Lahat tayo dumaan sa unang kilig. Yung tipong simpleng chat lang, pero buong araw mong iniisip. Masarap sa pakiramdam, pero minsan kapag sobra, nagiging delikado.
Ang unang hawak ng kamay, unang tawag sa gabi, unang text na may ingat ka, para bang wala nang mas hihigit pa.
Pero minsan, sa sobrang pagmamahal, nakakalimutan na natin ang sarili. Nagsisimula ang pagdududa, tampuhan at sakit. Kapag naging sobrang possessive, unti-unti tayong nasasakal.
Normal lang ma-in love. Walang masama doon. Pero kung nawawala na ang respeto at tiwala, hindi na yun pagmamahal. Doon papasok ang self-discipline. Yung alam mong mahal mo siya, pero mas mahalaga pa rin ang kalayaan at kabutihan ng isa't isa.
Kung nararamdaman mong nagiging sobra na, huminga ka muna, bumitaw sandali, alagaan ang sarili, at ibalik ang tiwala dahil ang tunay na pagmamahal hindi dapat sumasakal.
Enjoyin mo lang ang kilig habang andyan. Gawing inspirasyon ng bawat isa at alalahanin, ang unang hakbang sa tunay na pagmamahal ay respeto at tiwala.